Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Mukhang palalim ng palalim at palala ng palala ang girian ngayon ng Pilipinas at China dahil sa agawan sa mga teritoryo sa West Philippine Sea. May basbas na mula sa gobyerno ng komunistang China ang kanilang Coast Guard para dakpin at i-detain ng sinumang lalagpas sa pinaniniwalaan nilang teritoryo sa South China Sea o West Philippine Sea para sa mga Pinoy. 30 hanggang 60 araw na madidetain ang sinumang tripulante na mahuli ng Chinese Coast Guard. Masakit ito para sa mga Pilipino dahil huhulihin tayo mismo sa ating mga teritoryo. Pero ngayon ay naunahan na ng Pilipinas ang China sa pagdakip at pagdetain ng barko at mga crew nito. May 15, 2024, nakatanggap ng report ng PCG na merong isang kahina-hinalang barko ang nakaangkorahe sa San Felipe, Zambales. Kahit na may nakakabit pang bandila ng Pilipinas sa nasabing barko, ay pinuntahan pa rin ito ng Philippine Coast Guard para inspeksyonin. Sa umpisa, ay sinubukan pa ng PCG na kausapin ito sa pamamagitan ng radyo, pero hindi ito sumasagot. Rason para kanila nang puntahan ito at akyatin. Dito na napag-alaman na ang barkong ito ay may pangalan na MT Hyperline 988, lula ng pitong mga crew at lahat sila ay mga Intsik. Nagmula pa sa Hong Kong ang barkong ito bago pumasok sa teritoryo ng Pilipinas. Ayon raw sa shipmaster ng barko, sila raw ay mag-aangkorahe sana sa Manila, pero dahil sa mahalang bayad doon, ay kanila umanong napagdesisyonan na sa Zambales na lang mag-aangkorahe para makalibre kahit na wala namang pier doon, kaya walang magsisingil sa kanila. Hindi rin sila nagbigay ng notice of arrival sa lokal na sangay ng PCG sa Zambales para malaman ang kanilang presensya. Sa madaling salita, sadya nilang itinago ito. Sa patuloy na pagbusisi ng taga-PCG ay kanilang natuklasan na nakapatay pala ang AIS ng barko o Automatic Identification System nito. Rason para hindi madetect ng PCG ang kanilang presensya. Mabuti na lang at may mga miyembro ng PCG ang nakatoka na magpatrol sa karagatan ng San Felipe, Zambales. Rason para mamataan itong nakaangkla. Hinalughog ng K9 unit ng PCG ang loob ng barko, pero wala naman silang nakitang iligal na mga karga nito. Pero ang mas nakakabahala ay walang maipakitang mga dokumento ang crew ng barko, katulad ng listahan ng kanilang mga tauhan, pasaporte at seaman's book. Walang mapagkilanlan ang mga Intsik na ito kahit na sila'y tumawid sa ating bansa mula sa Hong Kong.
Sa ngayon ay patuloy na nakadetain ng barko ng mga Intsik habang patuloy pa ring iniimbestigahan ng PCG kung ano nga ba talaga ang kanilang pakay. Matagal nang gawain ito ng mga Intsik na dumadayo sa ating mga karagatan. Ang problema ay nasa atin mismo dahil kung hindi takot ay hindi natin malaman ang dahilan kung bakit hindi nila pinaghuhuli ang mga ito kahit na klarong-klaro nang sinadya nilang pumasok sa Pilipinas na hindi sumusunod sa nararapat na mga patakaran. Kanilang pinagkakamkam at inaabuso ang mga yaman dagat nating mga Pilipino na sana ay sa atin lang ito mismo. Sisitahin lang sila ng mga nagbabantay sa ating karagatan pero hindi hinuhuli. Kaya palagi na lang silang bumabalik dahil alam nilang hindi naman sila mapaparusahan.
Ay, taklobo, tinataas nila.
Kung tutuusin mo, no? Hindi kalayuan to eh. Sir, mga gaano kalayo to mula sa yung barkong yan sa isla, gaano kalayo yan?
Wala pa siyang 1 nautical mile from the shoreline.
Wala pang 1 nautical mile, sabi ni CEO, mula sa shoreline. Pero ang lalakas ng loob nila, no?
Napansin nila na parating tayo, kaya sila ay Oo.
Oo. Pumoporma na. Tatlo pala yan, ano?
Oo.
May mga maliliit silang bangka kasama. Doon kinakarga yung corals.
No fishing, Philippine water! No fishing! Philippine water, no fishing! No fishing, my friend!
Nakangiti lang sila eh, no?
Out! Philippine water, no fishing!
Ngayon, ina-ID nila yung barko.
Kinundena at sinabing hindi katanggap-tanggap ang bagong order ng China sa kanilang Coast Guard na arestuhin ang mga lalagpas sa pinaniniwalaan nilang teritoryo nila sa West Philippine Sea. Ayon ito mismo kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakahanda raw ang gobyerno na protektahan ng mga Pilipino sakaling arestuhin ito.
Sir, China reportedly approved the policy which allows the Chinese Coast Guard to detain any perceived trespasser in the seas that they claim as theirs. Your reaction to this, sir?
Yeah. Well, that kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. Of course, once again, I do not talk about operational details, so you will leave it to us. But the position that we take is that that is unacceptable, and we will Take whatever measures to always protect our citizens.
Isang siguradong mangyayari kapag ituloy talaga ng China na arestuhin ang mga lalagpas sa pinaniniwalaan nilang teritoryo nila sa West Philippine Sea ay marami talagang mga mangingisdang Pinoy ang mahuhuli at madidetain sa China dahil paniguradong hindi titigil ang mga ito sa kanilang paghahanap buhay dahil yun lang ang kanilang pinagkukuhanan ng kanilang pamumuhay. Ang malaking tanong ay kung ano kaya ang gagawin ng Pilipinas sa bawat mangingisdang maaaresto ng Chinese Coast Guard. May mag-e-escort ba na Coast Guard ng Pilipinas sa mga ito sa tuwing sila ay maghahanap buhay? Ang masama rito ay kapag gumamit na ng nakakatodas na armas ang China sa pag-aresto sa mga mangingisda na sasabihin nilang pumasok sa kanilang teritoryo. Kailangan na talaga ng tulong ng international community para sa kasong ito dahil paniguradong lalawak at lalawak pa ito. Kahit mismo ang tatlong mga senador ng ating bansa na sina Senate President Migz Zubiri, Senator Joel Villanueva at Senator JV Ejercito ay naka-eksperyensya kung paano sila pinagsabihan sa radyo ng China habang sakay ng eroplano na sila raw ay pumapasok sa teritoryo ng China kahit na sila ay nasa himpapawid na sakop ng Pag-asa Island sa Palawan. Galit na galit ang Senate President na nagbigay pa ng kanyang paalala sa China.
Gusto ko lang pong sabihin kung nakikinig po sila. Ito po ang teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Hindi po inyo ito. Kaya kung pwede, lumayas na kayo.
Talagang nakakabahala na sadyang napakalapit na po talaga, no, ng mga militia vessels at Chinese Coast Guard.
Ngayon lang natin masyadong nararamdaman ang sitwasyong to dahil sa noong nakaraang mga taon kung saan ang dating presidente ay masyadong malapit at pabor sa China. Rason kung bakit walang sundalo at politiko na pumalag at kinundina ang China sa kanilang ginagawa. Pagdating sa pag-preserve ng ating mga pagkain, dapat ay hindi tayo nagtitipid. Dapat malinis at napapanatiling fresh ito. Kung dati-rati ay sa mga malalaking grocery stores lang natin nakikita ito. Pero ngayon ay pwedeng-pwede na rin natin gawin mismo ito sa loob ng ating bahay. Eto na ang high quality na electric vacuum food sealer. Maganda, safe gamitin, sosyal at matibay. Higit sa lahat, sa tulong nito ay mapapanatiling fresh ang ating mga pagkain. Huwag pumili ng mga mumurahing klase ng vacuum sealer at baka matapon lang ang pera mo. Dito ka nasa sakto lang ang presyo, pero garantisado. Orderin mo na yan, kaibigan, at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Sabi nga sa kasabihan na paulit-ulit lang na nangyayari sa politika, weather-weather lang yan. Sa ngayon Ay hindi pabor ang ating gobyerno sa ginagawa ng China. Pero malay mo, baka sa susunod na mga maging pangulo ay pipiliin nyo na naman ang kandidatong maki-China at sasabihin na naman na sila ay kaibigan. Pasensya na, pero wala talaga akong tiwala sa katapatan ng China. Ikaw, gusto mo ba ang ginagawa ng China sa Pilipinas?
So, ibig nyo sabihin ang Coast Guard, iba ang definisyon ng China?
Opo.
Ah, wow, ah. Talaga lang, ah.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.